Ahem. Ano? Kwentuhan agad, Simon? Hindi mo ako pakikilala? Ako nga pala si Jinky, asawa ni Simon. Kilala na kita. Kilalang kilala kita.
Ah, magandang gabi sa'yo. Ah, maraming salamat sa pagkupkup mo sa, sa anak ko. Um, ah, kaya nga pala kami dumaan dito, Simon. Kukunin ko na si Ada. Ah, pasensya na kayo kung biglaan ang pagkuha ko sa kanya pero maghahanap na kami ng titirahan para hindi na rin maging pabigat dito sa bahay ninyo si Ada.
<laughs> Go! Go lang! Janelle, iligpit mo na yung mga damit dito ni Ada. Aalis na sila.
Ako?
Mm.
Bakit mo ako uutusan? Hindi ako inuutusan, Mi, dahil ako ang prinsesa ng Quiapo.
Sandali. Sandali, sandali, Lupe. Ganun lang ba kadali yun? Napamahal na rin sa akin yan si Ada. Basta mo lang kukunin sa akin. Hindi naman siya pabigat sa akin eh. Pwede namang dito kayo tumira sandali habang naghanap pa kayo ng bahay na lilipatan.
Ah, ah, teka, teka, teka. Teka lang. Hindi obra yan. Magkaliwanagan tayong dalawa. Alam kong may gusto ka dito, kahit na kuba to. Pero hindi pwedeng pagsamahin mo kami sa isang bahay. Respeto naman!
Jinky, matagal na yon. Kaibigan lang ang turing ko kay Lupe. Dahil asawa na kita.
Ah, kaibigan. Kaya pala kumakayapos ka, parang ayaw mong bitawan?
Halika nga muna, mag-usap tayo sa loob. Nakakahiya naman yung ugali mo eh. Magbabagong taon na, hindi ka pa rin nagbabago. Halika nga rito.
Ako pa nakakahiya.
Ah, Simon, hindi,
Huwag, huwag kayong alis dito, ah.
Ako pa?
aalis na lang kami para wala nang
Nay?
Lupe!
Nay!
Lupe! Lupe! Ano nangyari?
Nay!
Lupe!
Nay, ano po nangyayari sa inyo? Nay! Nay, gising!
Lupe!